Capricorn, naramdaman mo ba ito? Ang mga kilabot na dumarating ng walang babala, ang mga panaginip na ayaw maglaho, ang mga kakaibang senyales na sumusunod sa iyo na parang anino. May isang tao mula sa iyong nakaraan na muling papalapit, hinihila mismo ng tadhana. Pero narito ang katotohanan, hindi ka na ang parehong tao na minsan nilang nakilala. Nagbago ka, lumago at nagising. Hindi lang ito tungkol sa pag-ibig, ito ay tungkol sa kapangyarihan, karma, at tadhana na bumubukas ng panibagong kabanata para sa iyo. Huwag baliwalain ang mensaheng ito dahil maaari nitong baguhin ang iyong buhay magpakailanman. Capricorn, matagal nang bumulong ang uniberso sa iyo sa mga paraang hindi mo na kayang baliwalain. Ang mga gabing walang tulog, ang biglang bumabalik na alaala, ang mga numerong paulit-ulit na lumilitaw, wala sa mga ito ang aksidente. Mga senyales itong gumagabay sa iyo upang ihanda ka para sa isang makapangyarihang kaganapan. Ang isang tao na minsang lumayo ay muling hinihila pabalik sa iyo, at ang tadhana ang siyang puwersang nasa likod nito. Pero hindi sila ang tunay na kwento rito, ikaw ang kwento. Dumaan ka sa apoy, hinarap ang sakit ng puso, at dinala ang mga aral na binago ang paraan ng iyong pagtingin sa pag-ibig at buhay. Maaring iniisip ng taong babalik na sasalubungin nila ang parehong Capricorn, pero nagkakamali sila. Ikaw ay nagbago, naging mas matalino, mas matatag, at hindi na kayang galawin. Ito ay hindi lang basta panibagong kabanata, ito ang sandaling hinihingi ng tadhana na magpasya ka, bubuksan mo ba muli ang pinto, o pipiliin ang isang bagong simula. Mga palatandaan ng pagbabalik. Capricorn, kapag ang tadhana ay naghahanda na ibalik ang isang tao sa iyong buhay, hindi ito dumarating ng tahimik. Nagsisimulang maglagay ang uniberso ng mga banayad na pahiwatig sa paligid mo, umaasang mapapansin mo. Hindi ito mga aksidente, ito ay mga paanyaya, mga gabay na nagsasabing magbantay ka. At kamakailan lang, marahil mas matindi mo na itong naramdaman kaysa dati. Naranasan mo na bang magising mula sa isang panaginip kung saan malinaw na malinaw ang kanilang mukha, na parang walang lumipas na oras? Ang mga panaginip ay may dalang mensahe, at kapag paulit-ulit na bumabalik ang parehong tao sa mga iyon, ibig sabihin ay umaabot ang kanilang enerhiya sa iyo. Minsan pa nga, nagigising kang mabigat ang dibdib, na para bang dinala mo ang kanilang damdamin sa buong gabi. Hindi iyon aksidente, ito ay tanda ng espiritual na koneksyon. Isa pang palatandaan ay ang paglitaw ng mga paulit-ulit na numero. Napansin mo ba ang 11 oras 11 minuto, 2 oras 22 minuto, o kahit 8:88 na biglang lumilitaw sa harap ng iyong mga mata? Ito ay mga kosmikong kodigo, mga paalala na may aktibong ugnayan ng kaluluwa. Madalas sabihin ng mga Pilipino, may mga numero na hindi basta-basta, ibig sabihin may mga numerong may mas malalim na mensahe. Kapag lumilitaw ang mga ito sa paligid mo, senyales ito na kumikilos ang tadhana. At naroon din ang mga biglaang kilabot. Isang malamig na dampi ng hangin sa kwartong walang bintana. Mga balahibong nagsisitindigan habang naririnig ang kantang nagpapaalala sa kanya.
Isang bugso ng emosyon habang gumagawa ng ordinaryong bagay. Ito ay mga tulak ng espiritu, paalala ng uniberso na may enerhiya ng isang tao na sumasalubong sa iyo. Huwag din nating kalimutan ang mga biglaang pagkakatagpo ng mga alaala. Maaring marinig mo ang kanilang pangalan mula sa mga estranghero, makakita ng taong kamukha nila sa gitna ng tao, o madiskubre ang lumang alaala sa iyong telepono o social media. Nakakapanibago ito na parang kumakatok ang nakaraan sa iyong pintuan sa pamamagitan ng mga senyales at simbolo. Ngunit narito ang katotohanan, Capricorn, ang mga palatandaang ito ay hindi upang lituhin ka. Nandito sila upang ihanda ka. Hindi nagpapadala ang uniberso ng mga tanda ng walang dahilan. Kapag lumilitaw ang mga ito, ibig sabihin ay muling bumubukas ang isang siklo, isang koneksyon mula sa nakaraan na hindi pa tapos. Ang taong kaugnay ng mga senyales na ito ay unti-unting hinihila pabalik, hindi dahil sa pagpili, kundi dahil sa mismong tadhana. Maaring hati ang iyong nararamdaman, kalahating sabik, kalahating takot. At normal lang iyon. Dahil sa kaibuturan mo, alam mong ang pagbabalik na ito ay maaaring magbago ng lahat. Malinaw na ang mga palatandaan, ang tadhana ay umaayon na. Ang tanong, handa ka na bang harapin ito? Bakit sila umalis at bakit sila babalik? Capricorn, para maintindihan kung bakit muling hinihila ng tadhana ang taong ito pabalik sa iyo, kailangan muna nating harapin ang katotohanan kung bakit sila umalis noong una. Minsan, ang pag-alis ay hindi tunay na pagtatapos, ito ay mga pahinga na isinulat sa ating kwento para magkaroon ng paglago, mga aral, at pagbabago sa magkabilang panig. Maaring umalis sila dala ang mga palusot, mga salitang nagwasak sa iyo, o baka naman katahimikan na mas masakit pa kaysa sa anumang sugat. Pero sa likod ng kanilang mga ginawa ay may mas malalim na dahilan, takot. Takot sa lalim mo, takot sa tunay na pagtatalaga, takot sa refleksyong ipinakita mo sa kanila. Dahil nang tumingin sila sa iyo, Capricorn, nakita nila ang kanilang sarili ng mas malinaw kaysa dati. At ang ganitong katotohanan ay masyadong mabigat para sa taong hindi pa handa. Sa paniniwala ng mga Pilipino, madalas nating sabihin, ang hindi pa handa, tatakbo. At iyon ang nangyari dito. Umalis sila dahil ang iyong enerhiya ay masyadong malakas, masyadong totoo, at imposibleng itanggi. Sa halip na yakapin ito, pinili nilang takasan ito. Pero may sariling batas ang tadhana. Kapag ang isang koneksyon ay nakasulat sa mga bituin, wala ni anong pagtakbo ang makakapagbura nito. Lumilipas ang oras, nagbabago ang buhay, at gayunpaman, nananatili ang hatak. Kaya ngayon, matapos ang lahat, muli silang hinihila pabalik. Napagtanto nila ang kanilang nawala. Naramdaman nila ang kawalan na walang sinumang makakapuno. Para sa ilan, maaaring ito'y isang nabigong relasyon sa iba. Para naman sa iba, ito'y katahimikan na naging sobrang ingay, ang pag-iisa na nagpapaalala sa kanila ng iyong init.
Sinubukan ka nilang palitan, pero ang totoo, hindi ka mapapalitan. Capricorn, ang iyong pagmamahal ay hindi pangkaraniwan. Isa itong once in a lifetime. At kahit tinanggihan nila ito noon, ang kanilang kaluluwa ay hindi kailanman nakabitaw. Ang uniberso ay kumikilos din sa kanila. Habang ikaw ay nagpapagaling, sila naman ay humaharap sa sariling mga aral. Tinuturuan sila ng karma ng halaga ng kanilang mga pinili. Maaaring inakala nilang mas maganda sa iba, pero natuklasan nilang iyon ay puro kawalan. Ngayon, dala ang bigat ng kanilang pagkakamali, nakatingin sila muli sa'yo, ang taong hindi sana nila pinakawalan. Ngunit narito ang twist, hindi sila bumabalik lamang dahil sa pag-ibig. Babalik sila dahil nararamdaman ng kanilang espiritu na may unfinished business. Ramdam nila na may bagay sa pagitan nyo na hindi pa tapos, isang pintong isinara, ngunit hindi kailanman tuluyang nalock. At ngayon, ginagabayan sila ng tadhana na bumalik upang harapin ang minsang iniiwasan. Subalit, Capricorn, tandaan mo ito, habang sila'y wala, ikaw ay nagbago. Lumakas ka, naging mas matalino, at mas nakaayon sa uniberso. Kaya't kapag bumalik sila, isang Capricorn na hindi nila nakikilala ang sasalubong sa kanila, isang Capricorn na may kapangyarihan na ngayon. Ang pagbabalik na ito ay hindi lang tungkol sa muling pag-ibig. Ito ay tungkol sa pagharap sa katotohanan, karma, at tadhana ng diretsahan. At ikaw, Capricorn, ay hindi na ang parehong taong minsan ay umiyak dahil sa kanilang pagkawala. Ikaw na ngayon ang may hawak ng desisyon kung paano magpapatuloy ang kwento. Ang pagbabagong anyo ng Capricorn. Capricorn, habang sila ay wala, may makapangyarihang nangyari, nagbago ka. Sa una, ang kanilang pagkawala ay tila sugat na hindi na maghihilom. Mga gabing puno ng tanong na walang sagot, mga araw na dala mo ang sakit na parang anino, mga sandaling inakala mong tinalikuran ka na ng uniberso. Ngunit hindi mo alam, iyon mismo ang prosesong humubog sa iyo upang maging ikaw ngayon. Madalas sabihin ng mga Pilipino, ang sugat nagiging aral. Bawat sugat ay nagiging aral. At para sa iyo, Capricorn, ang mga aral na iyon ang naging pundasyon ng iyong pagbabago. Natutunan mong tumayo ng mag-isa, buuin muli ang iyong lakas piraso sa piraso. Natuklasan mong ang iyong halaga ay hindi nakabatay sa kung sino ang nananatili o maalis, kundi sa apoy na nasa kaluluwa mo mismo. Ang dating ikaw ay maaaring naghanap ng pagsasara, humingi ng kasagutan, o nagdala ng bigat ng kasalanang hindi sayo. Ngunit ang bagong Capricorn ay hindi na sumusuko sa bigat ng desisyon ng iba. Ikaw ay nag-mature. Ikaw ay naghilom. Natagpuan mo ang iyong tunay na halaga sa lugar na hindi mo noon hinahanap, sa loob ng sarili mong espiritu. Sa espiritual na aspeto, nagising ka. Nagsimulang magsalita ang uniberso sa iyo ng mas malinaw kaysa dati. Napansin mo ang mga senyales, ang mga numero, ang mga panaginip, at imbes na baliwalain, niyakap mo ang mga ito. Ang meditasyon, panalangin, at pagmumuni-muni ay nagbigay sa iyo ng karunungan na buong buhay hinahanap ng iba.
Kung dati nakatingin ka sa labas para sa pag-ibig at kumpirmasyon, ngayon ay natagpuan mo ito sa loob. At ang pagbabagong iyon ang nagbago ng lahat. Pati ang iyong enerhiya ay nag-iba. Napapansin ito ng mga tao sa paligid mo, ang tahimik na lakas sa iyong tinig, ang kapanatagan sa iyong mga mata, ang kumpiyansa sa paraan ng iyong pagdadala. Hindi ka na humahabol. Ikaw ay umaakit. Hindi ka na nagmamakaawa. Ikaw ang nagpapasya. At iyon ang pinakamahalagang pagbabago sa lahat. Ito ang dahilan kung bakit mabibigla ang taong babalik. Inaasahan nilang makita ang Capricorn na minsang minahal nila, ang taong umibig ng malalim ngunit may dalang sugat. Sa halip, makakaharap nila ang isang muling isinilang, isang taong alam ang kanyang halaga, at hindi na tumatanggap ng mas mababa kaysa sa nararapat. Isipin mo ito, maaaring ibinabalik sila ng tadhana, ngunit ibinabalik sila sa bersyon ng sarili mong hindi pa nila nakikilala. At ang bersyong iyon ay hindi mapipigilan. Ang pagbabagong ito ang iyong kapangyarihan. Ito ang dahilan kung bakit pinahintulutan ng uniberso ang paghihiwalay noon. Kung wala ito, hindi mo maaabot ang lakas, karunungan, at espiritual na pagkakahanay na mayroon ka ngayon. At ngayon, habang sila'y bumabalik, hinihiling ng uniberso na kilalanin mo kung gaano kalayo na ang iyong narating. Hindi ka na ang estudyante, ikaw na ngayon ang guro ng iyong sariling tadhana. Capricorn, ang iyong pagbabago ay patunay na walang tunay na nawawala. Ang nakalaan para sa iyo ay babalik, ngunit kapag nangyari yon, haharapin mo ito dala ang lakas ng isang taong minsan nang bumangon mula sa abo. Ang emosyonal na laban. Capricorn, kapag tuluyan nang bumalik ang taong ito, hindi magiging simple ang sandaling iyon. Hindi ito magiging malinis na pagkikita kung saan ayos agad ang lahat. Sa halip, may gagalaw na malalim sa loob mo, isang laban ng puso at isip. At ang labang iyon ang tinatawag nating emosyonal na tunggalian. Sa isang banda, maaring maalala ng iyong puso ang init ng dati ninyong pinagsaluhan. Ang halakhak, ang pagiging malapit, ang ginhawang dala ng isang taong minsan ay naging tahanan mo. May paraan ang mga alaala para pakinisin ang matutulis na sulok ng sakit, at kapag muling nasilayan mo sila, baka maramdaman mo ang dating hatak. Bubulong ito, paano kung iba na sila ngayon? Paano kung nagbago na talaga sila? Ngunit sa kabilang banda, ipapaalala ng iyong isip ang katotohanan. Ang mga gabing umiyak ka. Ang mga tanong na hindi nasagot. Ang katahimikang nag-iwan ng sugat. Sobrang haba ng panahon mong ginugol sa pagpapagaling para basta-basta na lang ibalik ang iyong puso ng walang pag-ingat. Ang iyong pagbabago ay nagbigay sa iyo ng lakas, ngunit nagbigay din ito ng kaliwanagan. At ang kaliwanagan ay nagsasabing, mag-ingat. Pahalagahan ang iyong naitayo.
Ang hatak at pagtutol na ito ay lumilikha ng tunggalian. Madalas sabihin ng mga Pilipino, puso laban sa isip. At Capricorn, higit mo itong mararamdaman kapag kaharap mo na sila. Maaring dumating sila na may kasamang paghingi ng tawad, mga salitang matagal na nilang dapat sinabi. Maaring sabihin nila na nagbago na sila, na ngayon lang nila tunay na naunawaan ang iyong halaga. Ngunit paano mo malalaman kung totoo ito? Paano ka muling magtitiwala sa taong minsan ay winasak ang ugnayang ibinigay ng tadhana? Mabigat na tanong ang mga ito dahil hindi ka na ang dating Capricorn na basta na lang naniniwala sa mga pangako. Ang tunggalian ay hindi lang tungkol sa kanila, ito rin ay tungkol sa iyo. Kung sino ka na ngayon. Kung ano ang nararapat para sa iyo. At kung ang pagbabalik nila ay tunay na magpapagaling o baka lang ulitin ang nakaraan. Maaring mahati ang damdamin mo sa pagbibigay muli ng pagkakataon sa pag-ibig at sa pagpili ng bagong landas na iyong itinayo para sa sarili mo. Parehong mabigat, parehong hindi madali. At gayunpaman, bahagi ito ng iyong tadhana. Pinapayagan ng uniberso ang kanilang pagbabalik hindi upang lituhin ka, kundi upang subukin ka. Upang itanong, natuto ka na ba sa iyong tunay na halaga? Pipiliin mo ba ang pag-ibig mula sa lakas, hindi mula sa pangangailangan? Capricorn, ang katotohanan ay ito, ang emosyonal na tunggalian ay hindi senyales ng kahinaan, ito ay patunay ng iyong paglago. Noong nakaraan, maaring ibinigay mo ang lahat ng walang pag-aalinlangan. Ngayon, humihinto ka. Nagmumuni. Tinatimbang ang mga pagpipilian. Ang paghinto ay kapangyarihan. Ang pag-iingat ay karunungan. Kaya't kapag bumalik sila at bumaha ang mga damdamin, tandaan mo ito, ang tunggalian ay hindi upang wasakin ka. Nandito ito upang ipakita kung gaano ka nakalakas. Kung bubuksan mo man ang pinto o mananatiling nakasara ito, manggagaling ang desisyon mula sa lakas, hindi sa desperasyon. At doon, Capricorn, ikaw ang tunay na panalo, anumang piliin mo. Gabay mula sa uniberso. Capricorn, kapag mabigat ang emosyon at tila malabo ang mga pagpipilian, palaging may paraan ang uniberso para gabayan ka. Ang mga senyales, bulong, at espiritual na paghatak ay hindi basta-basta, ito ay mga kumpas na inilalagay sa iyong landas upang hindi ka mawala sa direksyon. At sa ngayon, mas malakas kaysa dati ang tinig ng uniberso para sa iyo. Ang unang gabay ay ang magtiwala sa mga senyales. Kapag nakikita mo ang mga numerong paulit-ulit tulad ng 11 oras 11 minuto o 2 oras 22 minuto, kung may paru-paro na biglang tatawid sa iyong daraanan, o kung makarinig ka ng kantang tila direktang tumatago sa puso mo, alamin mong hindi ito aksidente. Sa paniniwala ng Pilipino, madalas nating sabihin, may mensahe ang kalikasan. Mismong kalikasan ang nagdadala ng mga paalala. Bawat maliit na tanda ay mensahe ng uniberso na hindi ka nag-iisa sa desisyong ito.
Ang ikalawang gabay ay ang protektahan ang iyong enerhiya. Hindi ibig sabihin na kapag may bumalik, kailangan mong buksan agad ang pinto ng walang hangganan. Pinapaalala ng uniberso na alalahanin mo ang iyong halaga. Magsindi ng kandila kapag nalilito, manalangin para sa kaliwanagan, magnilay sa katahimikan. Ang mga ritual na ito ay hindi lang tradisyon, ito ay mga espiritual na kalasag, tumutulong upang manatili kang nakaayon sa iyong mas mataas na sarili. Ang ikatlong gabay ay pakinggan ang iyong puso, ngunit kumpirmahin sa iyong espiritu. Ang puso ay nakakaramdam ng pag-ibig, ngunit ang espiritu ang nakakakilala ng katotohanan. Kung ang kanilang pagbabalik ay mabigat, pilit, o puno ng pagdududa, babala ito ng uniberso. Ngunit kung ang kanilang presensya ay nagdudulot ng kapayapaan, kaliwanagan, at pag-aayon, maaaring ipinapakita ng tadhana ang pintong nararapat mong buksan. Capricorn, likas kang intuitive. Kahit nagdududa ka sa iyong sarili, palaging alam ng iyong kaluluwa ang katotohanan. Ang biglaang kutob, ang tahimik na tinig mula sa loob, ito ang paraan ng uniberso para direktang makipag-usap sa iyo. Huwag itong baliwalain. Kapag may mali ang pakiramdam, paniwalaan mo. Kapag may tama ang pakiramdam, yakapin mo. Isa pang gabay ay ang manatili sa balanse. Hindi dapat nauubos ka ng pag-ibig, dapat ito'y nag-aangat sa iyo. Gusto ng uniberso na alalahanin mong anumang relasyon na babalik ay kailangang nakaayon sa iyong paglago, hindi ang magpapahina nito. Kaya naroroon ang emosyonal na tunggalian, upang mapahinto ka sandali at itanong, ang pag-ibig bang ito ay nagpapalusog sa aking kaluluwa, o ito ba'y muling bumubuhay ng sugat? At sa huli, ang pinakamakapangyarihang gabay na ibinibigay ng uniberso ngayon ay ito: ang iyong kinabukasan ay nasa iyong mga kamay. Maaring dalhin ng tadhana ang isang tao pabalik, ngunit malayang kalooban ang magpapasya kung ano ang susunod. Hindi ka itinutulak ng uniberso na magsabi ng o hindi, pinalalakas ka nitong pumili mula sa iyong lakas. Kaya't Capricorn, tingnan mo ang pagbabalik na ito hindi bilang pabigat, kundi bilang biyaya ng kaliwanagan. Isang pagkakataon upang makita kung gaano ka nakalayo, upang kilalanin ang iyong pagbabago, at upang parangalan ang iyong tunay na halaga. Anumang desisyon ang gawin mo, pagpapalain ka ng uniberso, dahil natutunan na ang aral, at lumago na ang iyong espiritu. Capricorn, magkasama nating nilakbay ang mga senyales, aral, at tadhana. Mula sa mga bulong ng uniberso hanggang sa mga sugat ng nakaraan, mula sa iyong makapangyarihang pagbabago hanggang sa tunggalian ng pagpili, narito ka na ngayon sa pinakamahalagang punto, ang kaliwanagan. Ang taong minsang lumayo ay ginagabayan pabalik sa iyo. Ngunit narito ang katotohanan, manatili man sila o muling lumisan, piliin mo man sila o tuluyan ng isara ang pinto, hindi nito binabago ang katotohanan na panalo ka na.
Lumago ka na bilang isang mas matatag kaysa sa sakit, mas matalino kaysa sa pagkawasak, at mas makapangyarihan kaysa sa nakaraan. Gusto ng uniberso na tandaan mo ito, hindi ka na naghihintay ng pag-ibig para iligtas ka, niligtas mo na ang iyong sarili. At dahil dito, makakarating na sa iyo ang pag-ibig sa pinakadalisay nitong anyo. Maging ito man ay sa taong nagbabalik o sa isang panibagong biyaya, ang tadhana ay umaayon na sa pabor mo. Sa paniniwala ng Pilipino, madalas nating marinig ang kasabihang, kung para sa'yo, babalik. At bumabalik na ang taong ito. Ngunit ang tunay na tanong ay hindi na tungkol sa kanila, kundi tungkol na sa'yo. Tatanggapin mo ba muli ang nakaraan, o yayakapin ang bagong kinabukasan na itinayo mo? Anumang piliin mo, igagalang ito ng uniberso dahil napatunayan mo na ang iyong lakas. Capricorn, huminga ka ng malalim at bitawan ang takot. Hindi ka sinusubok ng uniberso para basagin ka, ipinapakita lamang nito kung gaano ka nakalayo. At sa sandaling ito ng pagpili, ipaalala mo sa iyong sarili, mahal ka, ginagabayan ka, at kailanman ay hindi ka nakakalimutan ng tadhana. Upang selyuhan ang mensaheng ito, bigkasin ang mga affirmations na ito kasama ko. Sabihin ito ng malakas, isulat sa mga komento, o bulongin sa iyong puso. Bawat salitang binibigkas mo ay enerhiya, at bawat affirmation ay isang deklarasyon ng kinabukasang tinatawag mo. Mga affirmation para sa Capricorn. Tiwala ako sa tadhana, at tiwala ako sa aking landas. Mas malakas ako kaysa sa aking nakaraan, mas matalino kaysa sa aking sakit. Tinatanggap ko ang pag-ibig na nag-aangat, nagpapagaling, at gumagalang sa akin. Pinalalaya ko ang anumang hindi na nakakatulong sa aking kaluluwa. Pinararangalan ko ang aking pagbabago at ang taong aking naging. Karapat-dapat ako sa malalim, tapat, at pangmatagalang pag-ibig. Inaangkin ko ang mga biyayang inihanda ng uniberso para sa akin. Pumipili ako gamit ang karunungan, hindi sa takot. Ginagabayan ako ng mga senyales, pinoprotektahan ng pananampalataya, at nakaayon sa tadhana. Tiwala ako na ang nakalaan para sa akin ay laging babalik sa aking landas. Capricorn, ang iyong paglalakbay ay patunay na ang mga pagtatapos ay hindi huling kabanata, ito ay simula lamang ng isang mas dakilang bagay. Maging bahagi man muli ng kwento mo ang taong ito o hindi, malinaw ang katotohanan, nasa panig mo ang uniberso, at ang kasaganaan sa pag-ibig, kagalingan, at tadhana ay dumadaloy na patungo sa iyo. Naghihintay na ang kinabukasan, Capricorn. Harapin ito ng may tapang at panoorin kung paanong pagbubusayin ka ng uniberso sa paraang hindi mo pa naisip.